What's up mga boss idol, ano? Uh, magandang araw sa inyo. Uh, isang mabilisang uh, basic tips lang po itong i-share ko sa inyo ngayong araw, ano? So meron po tayo dito ng uh, Smash one one five. So ang problema po sa motor na to ay uh, ayaw umandar dahil walang kuryente at ayaw po gumana ng kanyang push start, ano? So bali itong motor na to mga boss ay na-troubleshoot ko na po siya. So kapag ako po kasi ay nagto-troubleshoot, hindi po ako bumibili agad ng pyesa, ano? Kumbaga accurate po ako kung nagto-troubleshoot, no, ano mga boss. So kung na-experience nyo po na nagpalit na po kayo ng maraming pyesa, eh, hindi nyo pa rin mapa-andar yung motor dahil uh, hindi nyo mapalabas yung kuryente. So uh, panoorin nyo lang to mga boss idol dahil uh, sigurado akong uh, may mapupulot kayong uh, lesson sa video na ito mga idol. So isa rin po sa problema ng kanyang motor mga boss idol ay ayaw na po gumana ng kanyang starter motor. Ayan, kung pakikinggan nyo mga idol, pumipitik lang yung kanyang relay pero hindi nagre-response yung kanyang starter motor. So maliban sa hindi umaandar yung kanyang motor dahil wala pong kuryente sa kanyang spark plug, ay ayaw rin po gumana ng kanyang push start mga idol. Dito po sa ilalim mga idol, ayan yung wire na po na yan. Meron po siya dapat nakarugtong na makapal na wire po na black na may lining na white. So yan po ay nakalagay sa bolt dito para mag-supply po sa ating uh, engine para magkaroon ng body ground yung ating engine tsaka chassis mga idol. So sa motor na to mga idol, hindi po siya nakalagay, ano. Pero dito siya kumukuha sa wire na ito mga idol, ayan. Kaya po umandar pa rin yung kanyang motor at nagpo-push start nung uh, umaandar pa ito mga idol, kasi yung wire na yan mga idol, siya po yung nagsisilbing nagsusupply ng ground sa ating body ground. Dahil po sa sobrang init, kaya po uh, bumigay na po yung wire na yan. Napulbos na po yan mga idol at ako na po ang bumalat dyan. Kaya po umandar pa rin yung kanyang motor. Dahil po bumigay na po yung wire na yan, kaya uh, na-admit na po yung motor niya ngayon dito sa atin mga boss idol, ano. Kasi bumigay na po itong wire na to na nakalagay sa ating ignition coil para magsilbing uh, backup body ground mga idol, ano. So ito mga idol, yung ating uh, wire nating pulser, ayan, na-test ko na rin po yan. So wala pong problema dyan mga idol, ano. Ayan, binalatan ko po yan para ma-test ko po yan gamit ang ating multi-tester mga idol. So wala pong problema dyan at uh, ibabalik lang natin yan mamaya at gagawa natin ng sakit para malinis tingnan. So dito naman sa banda sa kanyang C D I mga idol, <clears throat> ayan po. So dito sa kanyang sakit, na-check ko na rin po yan, wala pong problema dyan. So paling motor na to mga idol ay wala po talagang nagastos na kahit ano sa kanyang motor, ano. So ayan, ibalik ko na mga idol, ano, ay ito yung kanyang sakit na kanyang pulser, na ibalik ko na rin.
Ayan po, malinis na siya at uh, pwede na siyang uh, removable na siya mga idol, ano. Tapos dito sa yung wire natin kanina mga idol, dinugtungan ko na po siya ng uh, malaking wire at nilagay ko siya sa kabila mga idol at uh, nilagyan ko ng terminals yung kanyang dulo para uh, mai-bolt natin siya mga idol, ano. Ayan. So malakas na po yung ating ground dyan mga idol. Siya na po yung uh, magsusupply ng ating uh, ground ng ating chassis para magka-body ground po tayo mga idol. So para i-confirm natin mga idol na meron na po talaga tayong body ground, so ilagay lang po natin yung dulo nating test light sa ating uh, positive ng battery at um, itest lang natin yan kahit dyan sa uh, saan banda sa ating uh, engine mga idol at, at kahit po sa chassis. So ayan po mga idol, meron na po tayong body ground. So dito banda mga idol, ito yung ating uh, white na may stripe na blue. Ayan, dyan po siya nakalagay. So supply po yan papunta sa ating ignition coil mga idol, no? Galing sa C D I. Tapos itong wire na ito mga idol, pwede na pong hindi na po natin yung ilagay kasi uh, meron na po tayong nailagay na malaking wire na magsisilbing supply sa ating body ground mga idol. Tapos subukan na po nating uh, palabasin kung meron na pong kuryente sa ating uh, ginawa mga idol. So ayan po, subukan lang po natin. I-on lang po natin yung susian at uh, tingnan natin kung may kuryente na mga idol. So ayan po mga idol, no? Meron na pong kuryente at napakalakas po mga idol. Ayan, at uh, nakuryente pa po ako. So ayan mga idol, so napalabas na po natin yung kuryente, ano? So subukan naman natin uh, paandarin yung motor mga idol at ibalik natin yung itong kanyang spark plug cap. Ayan, naibalik ko na mga idol. So uh, subukan natin paandarin mga idol. So ayan po, umandar na po ang motor mga idol, ano? Pero masyado po maingay yung kanyang makina mga idol. Subukan naman po natin uh, i-push start kung gumagana na ba yung kanyang push start mga idol. Kanina uh, pumipitik lang yung kanyang relay mga idol at dahil nailagay na natin yung ating uh, malaking wire dyan sa ating chassis, hindi na po natin kailangan itong ilagay mga idol. Pwede na pong hindi na po natin ilagay yan. Kasi yung ating ignition coil ay naka-body ground naman mga idol. So ayan, kahit huwag na natin ilagay yan, basta importante yung malaking wire sa ilalim ay meron at nandun po siya na ilagay mga idol.
So ayan, sinubukan natin i-push start mga idol. Ayan, gumagana na rin po ang kanyang push start. So pinaka basic lang po ito mga idol, ano. Pero kahit basic na po ito mga idol, alam ko pong uh, kung sa inyo nangyari ito eh mahihirapan din po talaga kayo. So ayan mga idol, so hanggang dito na lang po yung ating video. Ayan, at uh, hindi ko na ipapakita yung pagbuo ng kaha ng motor na to. So maraming salamat po sa inyong panonood at uh, siyempre mag-like, uh, comment at subscribe na rin po kayo mga idol. Ano? Maraming salamat po sa inyong lahat.